Hello po kabayan, ako po si Aslin Galvez. Nandito po ako sa Riyadh bilang OFW. 13 years na po ako dito sa trabaho ko. Isang beautician po ako dito. Wala pa rin po akong ipon. Nag-i-scroll lang din po ako sa FB ko. Tapos nakita ko po itong negosyo. Pwede kong pagsabay yung trabaho at saka negosyo ko. Net lang gamit at saka cellphone. Na-invite din po ako kabayan sa tao hindi ko kakilala. Noon kasi kabayan, nakita ko tong negosyo na to, buwan ng birthday ko. Bibili sana ako ng cellphone kabayan, pero hindi na po ako bumili ng cellphone. Ito na lang pong binili ko itong negosyo na to, di ba kabayan? Hindi naman po ako nagkakamali kasi kumikita na rin po ako. May ipon na po din ako dito. Pati anak ko po, kumita na rin. Nasa Pilipinas siya kabayan, pero nakuha na din niya yung kita niya dito. Pinangbayad na din niya ng tuition. Noong nagipit ako kabayan, nag-encash po ako dito. Madami na po ang nakauwi ng mga OFW na tulungan dito sa negosyo na to dahil sa business na po to kabayan, nakauwi sila. Ikaw kabayan, kung nahirapan ka dyan sa trabaho mo, nasawa ka na sa kautos ng amo mo, yala sura-sura. Heto kabayan, alamin mo itong inaalok ko sa'yo. Iga-guide po kita, may cellphone ka rin, may cellphone ako. Parehas din po tayong ginagawa sa araw-araw. Dati kabayan, nag-i-scroll lang din po ako sa FB ko. Nauubos ko 2 oras, 3 oras sa kapanood ng teleserye, sa kapapanood ng kung ano-anong YouTube, nag-i-smule pa minsan, nakapanood ng kung ano-ano na lang dyan sa... Sayang po yung oras ko na yun. Ngayon kabayan, yung oras ko 2 oras o 3 oras, dito ko na pong nilalaan sa negosyo na to. Kung willing ka po sumabay sa akin, kung interesado ka ba paano kong nagawa, mag-comment ka lang po dito sa video ko na to sa ilalim. Handa po ako tumulong sa'yo. Usap po tayo. God bless po kabayan. Handa po ako tumulong sa'yo. Usap po tayo kabayan. God bless. Thank you for watching.